Magandang hapon po sa inyong lahat.
Magandang hapon naman po, Padre.
Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo.
Amen.
Amen. Bilang mga Kristiyanong Katoliko, may isang dakilang biyaya ang Diyos na ipinagkaloob sa atin na minsan hindi marahil natin nabibigyan ng halaga. Subalit natanggap na natin. Kaya mapapaisip kayo, ano kaya ang pinakadakilang biyaya ng Diyos na natanggap niyo? Habang tayo'y nagkakaroon ng katahimikan, maaari niyong alalahanin, ano nga ba ang biyayang ito? Kung tutuusin, ako'y nakatitiyak, marahil wala na isa sa inyo ang makakasabi kung anong biyayang iyon. Pero lahat ng mga banal magsasabing, ito ang pinakadakilang biyayang natanggap natin. Alam niyo ba kung ano iyon? Ang biyayang iyon ay walang iba kung hindi ang sakramento ng binyag. Bakit binyag, Father? Dahil isa sa mga kaloob ng sakramento ng binyag sa atin ay ituring tayo bilang anak ng Diyos. Anong ibig sabihin na ituring ka bilang anak ng Diyos na siyang nilalaman ng ikalawang pagbasa mula sa liham ni Apostol San Pablo sa mga taga-Efeso? Nangangahulugan, mga kapatid, na kapag tayo ay anak ng Diyos, tayo ay tinaguriang tagapagmana ng buhay na walang hanggan, tagapagmana ng kalangitan. Subalit katulad ng ating kalagayan dito sa lupa, lahat tayo ng mga anak ay tiyak na tagapagmana ng kahit anumang ari-arian na meron ng ating mga magulang. Yun ay tiyak na. Subalit ang ating mga magulang upang ipagkaloob ang tiyak na pamanang iyan, may hihingiin sa atin bilang mga anak. Iyan ay mamuhay tayo ayon sa kanilang kalooban, mamuhay tayo ayon sa kanilang nais. Dahil ako'y nakatitiyak, walang magulang na ipagkakaloob sa iyo ang tiyak na pamana kung mamumuhay ka na hindi sila sinusuklian ng pagmamahal, na hindi sila sinusunod, na sinusuway ang mga nais nila. Hindi yun ipagkakaloob sa atin kung namumuhay tayo na hindi naaayon sa kanilang kalooban. Ganon din ang pakikitungo sa atin ng Diyos. Tayo kung tutuusin ay tiyak ng tagapagmana ng buhay na walang hanggan dahil tayo'y mga anak niya dahil sa binyag. Subalit, ang biyayang iyan na tiyak na pamana hindi mapapasa atin kung hindi tayo mamumuhay ayon sa kanilang kalooban. Nagsimula ang lahat ng ito, mga kapatid, kung ating babalikan ang unang pagbasa, noong ipinangako ni Propeta Isaías na darating ang araw na ipapapadala ng Diyos ang kanyang anak upang tayo na anak ng mundo ay maging anak ng Diyos, nilalaman ng ikalawang pagbasa. Kaya mismo ang Panginoong Hesukristo na nagkatawang tao na isinilang sa mundo para iligtas tayo, hinihikayat mamuhay tayo bilang anak ng Diyos. Dahil siya mismo naging sanggol, naging Santo Niño, upang ipamalas sa atin ang mga katangiang ito. Kaya naalala niyo sa Ebanghelyo, nagbigay ng palaala si Jesus. Anong sabi niya? Winika ng Panginoon, ito ang tandaan ninyo. Ang sino mang hindi tumatanggap sa paghahari ng Diyos tulad ng isang maliit na bata ay hindi mapapabilang sa mga pinaghaharian niya. Nais nating pagharian ng Diyos. Nais nating makamit ang pamanang langit. Ito ang susi na binibigay ni Jesus. Tumulad tayo sa maliliit na bata. Dahil kung tutuusin, tayo rin lahat dumaan sa tinatawag na pagkabata. At sa pagdaan natin sa pagkabatang ito, maraming mabubuting katangian tayong sinabuhay. Subalit habang tumatanda, ang mga katangiang ito ay unti-unting nawawala at ngayon nakikita na lamang natin sa mga bata o sa mga supling na meron sa ating pamilya. Ano ang nangyari? Balikan natin, pagtuunan natin ng pansin, pagkunan natin ng aral ang mabubuting katangian ng bata upang matiyak na ang pamanang langit ay ating makamit.
Kaya nga, kung tutuusin mga kapatid, tayo mismo makapagsasabi, napakaraming mabubuting katangian meron ang mga maliliit na bata. Subalit hayaan niyo akong magbahagi ng tatlong katangian na nakakatawag pansin. Unang katangian ng maliliit na bata ay ang kanilang pagiging aba. Anong ibig sabihin ng pagiging aba? Sila kung tutuusin ay walang kakayanan. Sila kung tutuusin ay aasa sa atin, lalong-lalo na sa mga magulang. Pagkasilang na pagkasilang pa lamang ng isang sanggol, ipapamalas kagad sa atin ang kaabahan ng batang iyon. Kaya nga binabalot natin ng lampin, dinadamitan, binibigyan ng makakain, binibigyan ng masisulungan. Dahil alam natin na mga magulang at nakakatanda, kung wala ang pangunahing kailangan na ito, ang bata ay mamamatay. Yan rin ang ipinababatid sa atin na unang aral. Mamuhay palagi tayong aba sa mata ng Diyos Ama. Na kahit anumang narating natin sa buhay, huwag nating kakaligtaan na hindi yan mapapasa atin kung hindi sa kalooban ng Diyos. Pinagpala tayo, pinagkalooban tayo dahil ginusto ng Diyos. Pero ang katotohanan, mananatili tayong aba sa kanyang harapan. Bakit? Dahil palaging may kulang sa atin. Ang kakulangang iyon na hinahanap-hanap nating makamit ay patunay na huwag kang bibitaw sa iyong ugnayan sa Diyos Ama dahil siya lamang ang kayang magkaloob sa iyo ng iyong pangangailangan. Manatiling aba tulad ng bata. Ikalawang katangian na mapupulot natin sa mga bata ay ang pagsasabi palagi ng katotohanan, ng pagiging totoo. Tulad ng mga maliit na bata, hindi pa nga nakapagsasalita, sila'y nagpapahiwatig na ng katotohanan. Halimbawa, kapag sila ay nagugutom o nauuhaw, ipinamamalas ito sa pamamagitan ng pag-iyak. At darating ang araw na kapag sila'y nakapagsalita na, magsasabi yon kapag sila'y nagugutom, kapag sila'y nauuhaw, yun ay pagiging totoo. Di lamang iyon. Habang maliliit na supling iyan, kapag kasama mo at may gustong ipabili, tatawagin ng iyong pansin bilang magulang at sasabihin, "Nanay, tatay, gusto ko ng bagay na iyan."
Kung hindi lamang nating tuturuan ng kasinungalingan ng mga bata, ang mga bata magsasabi palagi ng katotohanan. Paano nga ba natututo ang batang magsinungaling? Hindi ba sa loob rin ng tahanan, binibiro natin sila, niloloko natin sila? Pinagtatawanan kung tutuusin. Pero di natin namamalayan na ang mga birong iyon, na ang pagtatawa na iyon, ay tumatatak sa kanilang isipan na sila ay tinuturuan magsinungaling. Okay lang pala. Kaya nga kung hindi talaga natin tuturuan ng kasinungalingan ang mga kabataang iyan, gusto mo talagang malaman ang katotohanan, kung sa palagay mo confident ka na maganda ka at pogi, itanong mo sa bata. Dahil ang bata, paglapit mo pa lang at ngumiti na, tunay na maaliwalas ang iyong mukha. Subalit paglapit mo, umiiyak at natatakot sa iyo, alam mo nang ibig sabihin noon. Hindi na sasabihin pa ng bata sa iyo, multo. Dahil yun ang katotohanan. Natatakot sila kapag pangit ang nasa harapan at nagagalak sila kapag nasa kanilang harapan ay kagandahan. Ikatlong katangian na mapupulot natin sa bata ay ang pagiging masunurin. Ang bata habang maliit, masunurin. Lalo na sa pamilya. Meron kang dalawa, tatlo, apat na ina, na anak. Ang bunso, bakit palaging inuutusan? Mga bunso. Di ba palaging inuutusan? Dahil ang bunso, masunurin. Sinong matigas ang ulo? Panganay. Ayan, mga nanay. Kaya kong patunayan yan sa inyo. Panganay ako eh. Ang bunso palaging masunurin dahil habang batang edad, nawala sa kanilang malay ang pagsunod. Kaya nga, kaganda sa bata, habang maliit, pag sinabi mo, anak, sayaw ka, sasayaw, kakanta. Pero habang tumatanda, may paarte-arte na, ay ayoko. Maganda palagi balikan ang katangiang iyan ng bata ng pagiging masunurin. Bakit? Dahil sa pakikitungo sa Diyos, napakahalaga rin ng pagiging masunurin. Alalahanin natin na ang unang kasalanang pumasok sa mundo ay ang hindi pagsunod ni Adan at ni Eva.
Kaya ngayon pinapaalalahanan tayo. Ikatlong katangiang mapupulot sa bata, sumunod ka. Dahil iyan ay magdudulot sa iyo ng kabutihan. At ako'y nakatitiyak. Di ba mga magulang, bakit kayo nagbibigay ng payo? Bakit nagbibigay kayo ng gabay sa iyong mga anak? Dahil bilang mabuting magulang, nais nyo ipabanatid sa kanila na makamtan nila ang kabutihan, hindi kasamaan. Walang magulang na mabuti na nais ang kapahamakan ng kanyang anak. Ang magulang ay palaging nagnanais na mailagay ang kanyang mga anak sa mabuting kalagayan. Ganon din ang Diyos na ating Ama. Hinahangad niya na mapabuti ang ating kalagayan. Kaya nagbibigay siya sa atin ng kanyang kalooban, ng kanyang utos na dapat nating sundin. Dahil yun ay para sa ating kabutihan. Kaya nga kapag nagdarasal tayo, mismong turo ni Jesus sa atin, ang Ama namin, isa sa mga panalangin doon, sinasabi natin, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bakit? Dahil yun ang mabuti para sa atin bilang mga anak ng Diyos, maging masunurin sa kanyang kalooban. Ito, mga kapatid, ang tatlong pangunahing nakikita kong aral na mapupulot natin sa mga bata. Una ay ang tinatawag natin na pagiging aba. Ikalawa ay ang pagiging totoo. At ikatlo, ang pagiging masunurin. Kung ang tatlong aral na ito na ating napulot sa katangian ng mga bata, maisabuhay natin, ang mismong paanyaya ni Kristo na pagharian tayo ay makakamit natin. Dahil siya na mismo ang nagtiyak na ang sino mang tumatanggap sa paghahari ng Diyos tulad ng isang maliit na bata ay hindi mapapabilang sa mga pinaghaharian niya. Sikapin natin ngayon na maisabuhay ang mga katangiang ito merong maliliit na bata. Nang sa gayon ang pamanang langit na ating nais makamit, maigawad sa atin pagdating ng araw at maanyayahan hindi lamang makapasok sa kaharian, kundi mapabilang sa mga pinaghaharian ng Diyos at magantimpalaan ng buhay na walang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo.
Amen.